Noong ikalawa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, inanunsyo ng Kapuso actress na si Barbie Forteza ang kanyang paghihiwalay kay Jak Roberto matapos ang pitong taon nilang relasyon. Ang balitang ito ay agad nag-viral sa social media at naging usap-usapan ng mga netizens. Habang hindi ipinaliwanag ni Barbie ang eksaktong dahilan ng kanilang breakup, nagbigay naman ng mga pahiwatig ang kanyang ina, si Amy Forteza, hinggil sa mga pinagdaanan ng aktres noong nakaraang taon. Sa isang post ng kanyang ina, sinabi ni Amy, "No one knows how much you went through this year, but you stayed strong and did quit." Ayon pa kay Amy, ipinagmamalaki siya ng kanyang ina sa lahat ng mga sakripisyo at paghihirap na hinarap ni Barbie. Ito ay nagbigay ng impression sa mga tagahanga ng aktres na ang mga pagsubok na dinanas ni Barbie ay maaaring may kinalaman sa kanyang desisyon na tapusin na ang relasyon nila ni Jak. Tinutukoy ng mga netizens na matagal na nilang napansin na tila mayroong mga hindi pagkakaunawaan sa magkasintahan, ngunit walang malinaw na pahayag mula kay Barbie tungkol dito. Habang ang mga fans ay nagbigay ng mga opinyon at haka-haka hinggil sa dahilan ng breakup, may mga nagsabi na maaaring may third party na involved sa paghihiwalay ng dalawa. Ang mga netizens ay nag-usisa kung ang kanilang relasyon ba ay nasira dahil sa pagkawala ng pagmamahal ng isa sa kanila o dahil sa hindi pagkakasunduan. Iba naman ang nagsasabi na baka nagkaroon lamang sila ng mga personal na isyu na hindi nila kayang pagdaanan at ito na lang ang naging dahilan upang magdesisyon sila na maghiwalay. Isa pang usap-usapan ay ang koneksyon ni Barbie kay David Licauco, ang kanyang katandem sa mga proyekto. Ibinunyag ng mga ilang netizens na may mga pagkakataon na tinitingnan nilang may espesyal na ugnayan ang dalawa sa kabila ng kanilang mga proyekto sa telebisyon. Kabilang na dito ang kanilang hit series na Maria Clara at Ibarra. Kasunod ng breakup ni Barbie kay Jak, umusbong ang mga speculations na baka nga sila na ni David, lalo pat may mga chismis na nagkahiwalay si David sa kanyang non-showbiz girlfriend noong Disyembre ng nakaraang taon. Ang naging pahayag ng mga fans at netizens ay sumasalamin sa interes ng publiko sa buhay pag-ibig ng mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz. Ang mga fanbase ni Barbie at Jak, pati na rin ang kanilang mga proyekto at personal na buhay, ay patuloy na sinusubaybayan ng marami. Habang ang ilan ay umaasa na magkakaroon pa ng pagkakataon na magkaayos si Barbie at Jak, mayroon ding iba na nagbigay ng suporta kay Barbie at nagsabing dapat itong mag-move on at maghanap ng kaligayahan. Sa kabilang banda, hindi pa nagbigay ng pahayag o reaksyon sina Barbie at Jak tungkol sa nasabing hiwalayan. Tila mas pinili nilang manahimik at irespeto ang desisyon ng bawat isa.
Gayunpaman, malinaw na ang breakup ay nagdulot ng malalim na epekto sa kanilang mga fans, lalo na ang mga nagmamahal sa kanilang tambalan. Sa kabila ng lahat ng ito, ang mensahe ng kanyang ina kay Barbie ay nagpapakita ng pagmamahal at suporta sa kabila ng mga pagsubok na kanilang pinagdadaanan. Tinutulungan ni Amy si Barbie na malampasan ang mahirap na sitwasyon at patuloy na magsikap para sa kanyang sariling kaligayahan at tagumpay. Sa ngayon, marami pa rin ang umaasa na makikita nila si Barbie na muling magbabalik loob sa kanyang sarili at magpapatuloy sa kanyang karera sa showbiz, na walang alinlangan ay patuloy na nagbibigay saya at inspirasyon sa kanyang mga tagahanga. Sa kabila ng mga haka-haka at speculations, ang mga sumusubaybay kay Barbie ay nanatiling tapat at patuloy na nagbibigay suporta sa kanya. Marami ang umaasa na mas magiging mabuti ang hinaharap ni Barbie, at na magiging masaya siya sa kanyang mga susunod na hakbang, maging ito man ay sa kanyang personal na buhay o sa kanyang career. Ano ang sa inyo sa balitang ito?